Hugasan niyo ulit ng Joy yan. Tatanga-tanga ka, Jerron eh. Dadala ka ng tao dito, tapos sabi ko sa'yo kasi huwag ka magdadala dito ng kung sino-sino eh. Oh, grabe talaga ako.
Concern lang naman ako dun.
Grabe talaga ako.
Concern lang.
Grabe talaga ako. Ako pa ngayon masama.
Uy! Bakit? Saan ka pupunta?
Uwi na ako.
Ha?
Tumulong lang naman ako, nasabihan pa ako ng tanga.
Hanep. Sipag ah. Ganyan dapat yung mga tinutularan. Hindi na inuutusan ha.
Sipag eh, no? Sipag.
Sipag nga eh. Uy, okay. Okay ka ah.
Ay, siyempre, nagliligpit ako. Ang daming kalat doon. Kaya,
Pa-video nga ako ano, Jegs, kung pwede lang.
Ah, sige. Okay naman.
Hanep! Okay ah.
daming kalat eh. Kaya nagligpit muna ako.
Wait lang. Ano ginamit mong ano dyan?
Ito, sabon.
Ayop na yan.
Champion, antibacterial, pampawala ng bakterya ng mga plato.
Uy, alam mo ba yung ginagawa mo?
Ha? Siyempre.
Pandamit yan eh.
Pamplato yan. Ito, ang tagal mo na kasi sa probinsya, kaya wala kang kaalam-alam. Yan ang ginagamit naman sa syudad.
Ano sa syudad?
Yan ang ginagamit namin. O, katulad ngayon, nagbabanlaw na ako. Pangatlong banlaw na, oh.
King ina mo! Big down ka pa!
Siyempre, ere, para mas safe. Yan o, safeguard yan, oh. Yan o, ninety-nine point nine percent protection para wala yung germs.
King ina mo!
Tsaka bacteria dito sa mga plato, mangkok.
Uy! King ina mo, Bon!
Bakit ba?
Papatay ka ba ng tao?
Ba't papatay?
Ah, nakakalason yan!
Nakakalason na ito nga ginagamit na syudad. Ito walang kaalam-alam mo.
Ina mo, may, ba may, mga, may bata dito, oh. Ang anak ni Sob, kumakain din dyan sila.
Eh di mas okay, mas okay. Safe na safe siya makakain dito kasi nga wala ng bakterya to eh. Ma- malinis na mabang- mabango pa.
Hindi na mo sigurado ka sa ginagawa mo, ah.
To. Sure na sure ako. To, na, nagkukusan loob na nga yung tao, ganyan ka pa.
King ina mo. King ina mo. Bahala ka sa buhay mo, okay to, ha?
Ikaw na magdadala doon.
Oo, okay to, sigurado ka, ha?
Goods na goods yan. Sure ako.
Inan tong taong to. Ikaw sa tingin mo, okay lang ba yung ano? Ma, ano?
Di ko alam, bago sa mata ko yung nagagawa ng tropa mo eh.
Ano? Parang safe naman eh. Andun naman sa Downy eh. Di ba ninety-nine point nine?
Oh, may safeguard naman eh.
May safeguard naman eh.
Oo.
Antibacterial din yung ano.
Nakita ko rin yung yung logo, shield eh.
Panlaban. Oo. Ate Lori, okay na po yung ano. Thank you. Tinulong. Ay, ito. Uy, Bon.
Uy, bakit?
Halika nga dito.
May gagawin pa?
Ha?
May gagawin pa?
Wala na. Pero sa susunod ah. Magtanong ka din kung may mga gagawin kang ano. Hindi yung bigla-bigla ka lang, bida-bida ka din eh, no?
Ito, nagkukusan loob na yung tao eh. Ang daming kalat yun eh. Diniligpitan ko.
Pero magpaalam ka pa rin, ayun, no?
Bakit magpapaalam?
Magtanong ka dyan.
Kusang loob nga eh. May kusang loob ba magpapaalam?
Oo, sige, sige. Tara.
Tumulong na nga yung tao eh.
Tara na nga.
A few moments later.
So yun guys, samahan nyo nga pala ako magbarena kasi minuto sa akin si Boss Alamang. <laughs> And, eh, sabi na. Yun. Ayan, namoy niya. Ano yun? Ano namoy niya? Wait ko nga muna to dito. Ah. Ano to?
Sob. Ano yun, Sob?
Nagpa-prank ba kayo?
Ha? Hindi po.
Pangit ng prank nyo, Jerron, ha?
Bakit? Ano po?
Pangit ng prank nyo, gagi. Malala malalason tayo lahat sa pinagagagawa niyo.
Ano po?
Bakit amoy daw nito?
Ah. Eh ano?
Bakit amoy daw nito?
Nakagugas kasi kanina si Bon, eh sabi niya naman ganun na daw yung ginagamit niya na sa syudad eh.
Yan ang sinasabi ko sa'yo, Jerron, eh. Kalokohan ninyong lahat, taglay, eh. Hugasan niyo ulit ng Joy yan. Tatanga-tanga ka, Jerron, eh. Dadala ka ng tao dito, tapos...
Grabe ka naman makapagsalita, Sob. Eh, eh,
Anong gusto mo sabihin ko? Kahit tol, kahit grade two, Jerron, hindi mag-ano gagamit ng downy dyan sa mga plato.
parang, parang sabi niya kasi yun na daw yung ginagamit nila sa syudad, tsaka nakita ko naman yung Downy, ninety-nine point nine percent yung antibacterial niya eh.
Hindi ganun yun, pangdamit yun, antibacteria dito. Mag-isip ka nga, Jerron, magbasa kayo, hindi... Bobo ang pucha.
Hindi, di ko naman ano yun eh.
Jerron, kumakain tayo lahat dito. Pag tayo nalason dito, ninety-nine point nine percent Declops din tayo.
Hindi, hindi naman.
Kinakay. Sabi ko sa'yo kasi huwag ka magdadala dito ng kung sino-sino eh.
Grabe ka naman, Sob.
Paano yan? Oh, grabe talaga ako.
Concern lang naman ako dun.
Grabe talaga ako.
Concern lang.
Grabe talaga ako. Ako pa ngayon masama.
Di naman sa ganun eh. Okay naman yung ano. Sabi ko na eh. Uy, Bon. Uy! Uy!
Bakit?
Saan ka pupunta?
Uwi na ako.
Ha?
Uwi na ako.
Anong uwi?
Nakakaya na ako, Sob, kasi puro palpak na lang ako.
Ha? Ano, puro palpak?
Tumulong lang naman ako, nasabihan pa ako ng tanga.
Ah, nadinig, nadinig mo kami?
Hmm, uwi na lang ako ron, okay lang.
Hindi, hindi. Huwag ka na umuwi. Ano, bawi ka na lang. Huwag ka kasi, masyado ka kasi din bida-bida eh. Magpaalam ka sa susunod kung mga anong ga- dapat gawin.
Tumul, tumul.
Magsabi ka.
Hindi, masakit lang din sa akin. Tumulong lang ako eh. Sasabihan pa ako ng tanga.
Hindi, ganun talaga lang yun si Sob.
Kusang loob lang naman ako, tumutulong lang naman ako eh. Wala naman ako ginagawa eh.
Yun nga. Pero magtanong ka pa rin kung ano.
Pero masakit yun sa akin ron. Sinabihan akong tanga eh. Uwi na lang ako.
Hindi, okay lang yung ganun talaga. Hindi kasi, concern lang yun kasi may anak yun. Alam mo naman na, ah, sensitibo yun sa anak niya eh. Siyempre, ganun yun. Ka, ah, ikaw din, madamdamin ka din. Bumalik ka na nga dun.
Hindi magagalit, Sob.
Hindi. Ikaw, bawi ka na lang kasi susunod. Mano ka din.
Babawi na lang ako ron.
Oo.
Ay, teka lang.
Ano?
Napagod ako ron.
Huh?
Kain tayo, may F T ba dyan? Kain tayo.
King ina to.
Tara.
Sige. Ay ka talaga.
Ayun, luto tayo na ito.
Uy.
Hotdog. Bilog-bilog hotdog.
Yun mo, sige, mag bahala ka dyan. Ikaw na magluto dyan.
Kain ako. Kain mo lang, pagod ako eh.
Sige.
Ha?